Isa nga ito sa request ng pamangkin ko, ang gumawa nga kami ng chocolate cupcake. Dahil ang gusto nga nila, sila ang magde-design ng cupcake nila. Gusto nga nila mag-experiment ng design ng cupcake, kaya ang nangyari na mekos-mekos. Kung ano-ano nga ang design ang naisip nila,
Sa try ka rin.
Goyo-goyo.
pakinggan nyo.
Goyo-goyo na sa utok ko na ako ganina pa.
Nasa utak niya na yung paggawa ng heart shape. Tingnan mo. Sila ang nag-design ng kanilang cupcake.
Ay na. Pangit. Art mo yan, triangle yan.
<laughs>
Girl! Ay, ganito ba ikaw?
At ang panganay naman, yan lang ang design na ginawa niya, at yan lang daw ang kaya niyang design. Ay, naku, yung mga pamangkin ko na to, in-experiment na naman yung pag-design ng cupcake.
Nag-design ng icing nito. Kaya ayan, patcha mo yung mga icing nila. Silang dalawa. Ayan. Sarap nila, no? Ang sarap nila nung lumamig. Ah, yun na siya. Ang sarap. Mm. Ang design niya, mga patcha mo yan. Design of
Simulan natin sa dry ingredients. Gagamit ako dito ng one cup cake flour, one half cup na cocoa powder, one tablespoon of baking soda, one tablespoon of baking powder, one teaspoon of salt, and one cup of white sugar. Pinagsama-sama ko na ito at in-strain ko para maiwasan natin na mayroong namumuo sa ating dry ingredients. Sunod, dumako tayo sa ating mga wet ingredients. Gagamit ako dito ng one half cup of evap milk, one third cup of vegetable oil, one large egg, one half cup of coffee, vanilla, at ang ating butter. Dito nga ako nagkamali dahil hindi ko minelt ng butter, kaya nahirapan talaga ako ipamelt ang butter dito. Haluin lang hanggang sa mag-well combine ang ating wet ingredients. Pag nahalo na nga natin yung ating wet ingredients, ay pwede na natin pagsamahin dito ang ating dry ingredients. Haluin lang ng mag-well combine ang ating mga sangkap hanggang sa maging ganyan yung texture. Pag okay na nga, ay pwede na natin ito i-transfer sa ating mga cupcake liner. Ito nga cupcake liner ay sinadya pa namin sa Mister D I Y kahapon. Akala ko nga sarado yung Mister D I Y, kung hindi, hindi talaga kami makakapag-bake ng gusto ng mga pamangkin ko. Ayoko naman na diretso ko na lang ilagay dito sa ating cupcake molder dahil nga possible magdidikit yung ating cupcake. Gamit ang measuring cup ay paisa-isa ko na nga nilagyan itong ating cupcake liner ng ating cupcake mixture. Inatasan ko na nga yung mga pamangkin ko na sila ang maglagay, kaso ang nangyari, tingnan nyo, nagkalat lang sila. Pag okay na nga, i-bake lang ito sa ating oven sa three hundred fifty Fahrenheit sa loob ng twenty minutes. Habang inaantay nating maluto ang ating cupcake ay gagawa tayo ng frosting. Gagamit nga ako dito ng one cup of butter, I-mix lang gamit yung electric mixer hanggang sa maging ganyan ang consistency ng ating batter. Sunod, mag-add ng cocoa powder. I-mix lang ito gamit yung electric mixer. Pagkatapos ay i-add na rin yung one cup of powdered sugar. I-mix lang din ito gamit yung electric mixer hanggang sa mag-well combine yung ating mga sangkap. Pagkatapos ay nag-add ako dito ng konting milk. Naglagay na rin ako nitong ating chocolate. Mabibili ito sa mga baking store, one hundred thirty pesos. Napakasarap nito pag in-add natin dito sa ating frosting. I-mix lang hanggang sa mag-melt ang ating chocolate. Pagkatapos ay ilagay ko muna sa ref para maging ganyan na yung texture ng ating frosting. Gamit yung piping bag ay pwede na kayo mag-design ng gusto nyong design dito sa ating cupcake. Hinahayaan ko nga yung mga pamangkin ko mag-design ng gusto nilang design sa kanilang cupcake. Pero tingnan nyo naman, di ko maipaliwanag kung anong design pinagagawa nila na mekos-mekos na. Hay, nako talaga itong mga pamangkin ko.
So, ito na ang request ng aking pamangkin, yung ating chocolate cupcake. Yan. Pinalamig ko siya kasi nga, yan, mas masarap pag malamig. Yan. Sila ang nag-design ng icing nito. Kaya yan, pacham yung mga icing nila. Silang dalawa. Sarap nila, no? Ang sarap nila nang lumamig. Oh, yun na siya. Ang sarap. Mm. Ang design niya, mga pacham yan. Design of pacham. <laughs>
Ito.
Kanya-kanya silang design magkapatid kung ano-ano na lang dinesign nila. Pero ang sarap.
Ano, saan kayo nagpa-vlog?
TikTok. Mmm, yummy.